Hindi ka pumasok. Ah. Anong oras na ba?
Gumising ka na, sir.
Ha? Ano, sir?
Umalis na si ma'am.
Walanghiya ka, Inday. Ba't nandito ka?
Binilin sa akin ni ma'am, pumunta raw ako dito. Bantayan daw kita. Lagi ka daw kasing umaalis.
Laging umaalis. Ang bihira naman to.
Lasing ka na naman, sir, eh.
Ha?
Lagi ka nang lasing pag-uwi mo, kaya nagagalit na si ma'am. Sabi, bantayan daw kita.
Ang mangiting ka naman talaga, Inday, oh. Nasaan yung short ko?
Nilabhan ko na, sir.
Nilabhan mo yung short ko?
Oo, sir. Nilabhan ko na. Sabi kasi ni ma'am, labhan ko na raw lahat ng mga nakasabit dito eh. Yung mga gamit mo kasi, sir, lagi na lang nakasabit. Kaya lahat pinalabhan na ni ma'am.
Iya naman talaga to. Nasaan na yung ano ko?
Ano naman, sir?
Yung vape ko, nasaan yung vape ko? Yung pastry vapor ko, nasaan na? Kunin mo nga doon.
Eto, sir, oh. Iniwan mo dun sa may washing. Oh. Mala, babasa pa yan. Kinuha ko kung saan-saan mo kasi nilalagay, sir, eh. Sabi nga pala ni ma'am, oh, uminom ka raw ng Liver Marine. Uminom ka na naman kasi daw kagabi. Samahan mo raw nitong ascorbic acid.
Sakit ng ulo ko, Inday. Bakit ganyan ka, Inday? Ba't nakaganyan ka?
Ang init kasi, sir, eh. Naiinitan ako. Oh.
Inday, hindi ka nahihiya sa akin, Inday. Nakaganyan ka pa. Bakit ano yung damit mo, nasaan?
Andun nga po, nahiya, na ano nga po ako. Naiinitan ako, sir. Parang hindi na kayo nasanay sa akin, sir.
Ano ba to? Ascorbic acid?
Ascorbic yan, sir. Minom ka na.
Ito isa?
Liver Marine. Ay, kasing inom ng inom eh.
Liver Marine. Tsaka ascorbic. Buti pa yung sabi ni ate mo, inumin ko raw to pagkagising ko.
Oo, sir. Kasi lagi mo daw nalilimutan. Palagi pa naman umiinom. Kaya binigyan kita ng Liver Marine. Sabi, inumin mo raw yan eh. Hindi ka na nadadala. Lagot ka talaga kay ma'am. Susumbong talaga kita. Lagi ka na lang umaalis.
Nag-iinom lang naman ako. Wala naman akong ginagawa. Ba't yan, bubuka-buka ka, nakaganyan?
Ang init kasi, sir, yo.
Ang bihira ka naman, hindi. Hindi ka naman nahihiya sa akin.
Ako pa mahihiya sa'yo, sir.
Inaantok pa ako, Inday.
Sir.
Bigla ka na lang nandiyan dyan. Nagulat naman ako sa'yo. Bakit? Kala ko ikaw si Mrs.
Sir, pwede bang ano, pasipsip?
Ano po si Dave?
Pasipsip! Ayun oh.
Itong pastry paper?
Oo, sir. Ang sarap kasi niyan eh. Naubos ko na nga yung isa niya. Baka naman pwedeng isa pa.
Sige, bibigyan kita ng isa niyan, pero huwag mo susumbong kay ate mo.
Talaga, sir?
Sabihin mo, hindi ako umalis ha.
Sige, sir. Basta isang ganyan ah.
Ito, meron pa ako isa rito. Oh. Oh.
Ay, talaga, sir? Sige, sir. Hindi
O yan.
talaga kita isusumbong kay ma'am.
Huwag mo sabihin kay ma'am mo na umalis ako ha.
Oo, sir.
Sige na, kunin mo yung shirt ko dun.
Nilaban ko na, sir eh.
Ano gagamitin ko bago umalis?
Eh, sabi nga ni ma'am, laban ko raw.
Lahat ng damit ko nilaban mo.
Oo, kasi lahat nakasabit nga, sir. Kaya nilaban ko lahat. Sabi kasi ni ma'am, lahat ng nakasabit, ilaban ko na.
Bihira ka naman, Inday, oh.
Paano yan?
Ano to ngayon? Nakaganito lang ako maghapon.
Maghintay ka lang yan, sir. Patuyuin mo na yung damit mo. Hantayin mo na lang.
Bihira ka naman, Inday. Ganyan ka lang, ganyan. Parang
Yan na, sir. Is na ako. Bababa na ako, sir, ah. Inumin mo yung mga gamot mo dyan. Lagot ka kay ma'am. Pagka ano.